Hey yo, what's up mga Korikong? Kasalanan nga ba ng mga TNT kung bakit hindi ka nasiselect? Yan ang pag-uusapan natin. Or marami tayong pag-uusapan kung bakit hindi ka nasiselect. Unahin natin, TNT nga ba? May porsyento nga ba na kung bakit hindi ka nasiselect? May porsyento po na kasalanan din nila. Pero may mga company po dito na hindi nakuha ng EPS. Unahin natin, bakit hindi nakuha ng EPS? Unahin natin ang seasonal farm worker. Nung pumasok ang seasonal farm worker, kahit company yung mga napuntahan namin, company siya dati na nakuha ng EPS. Naubos yung EPS, pinalitan ng seasonal farm worker. Yung dating 5 EPS, isa na lang ang nagiging natitirang EPS at napalitan na lang ng 20 katao na seasonal farm worker. Magkano na sinasahod ng seasonal farm worker doon? Kahit 12 oras na trabaho, kahit may pasok ng Sabado-Linggo, 2 million. E di laking tipid. Kuha ka ng EPS. Magkano overtime per day? Ha? Basic pa lang. O, Sabado-Linggo pa. Ang laki ng sinasahod ng EPS. Kaya kumuha yung iba ng mga seasonal farm worker. Sumunod, TNT nga ba? Ang daming nakapasok dito na F2 galing ng Vietnam. Mga kasama namin na kabilang department is puro F2. Ilan sila? Nasa 20 mahigit. Puro F2. Sayang. Sa Pilipinas din dapat mapupunta yon. EPS din sana yon. Hindi eh. Ayun ang gustong kuhanin ng employer. Walang kuskus balungos. Nandito na. Wala nang babayaran. Kaya hindi nakuha ng EPS. Kaya nabawasan yung EPS. Sumunod. May mga family invites din. Same ng seasonal farm worker na sa factory nagtatrabaho. Nabawasan na naman kayo. Eto pa. Ang daming nasincere. Kasalanan naman ng TNT yan. Hindi pa nakakauwi yun na rin yun ng kontrata. May mga release pa na ang daling kuhanin ng mga employer dito kaysa maghintay ng 3-4 na buwan bago makarating dito yung EPS. E di kukunin na lang ng employer itong mga na-release. Kasalanan na naman ng TNT yan. Ha? Sumunod, dumami ang E7 visa, ang daming nakapasa. May E7 visa ngayon na wala ng exam. Kailangan mo lang maka-topic level 2. Ha? Umattend ka lang ng ilang araw na pag-aaral, pwede ka nang maging E7. E di imbis na tapos na yung kontrata nun, uuwi na ng Pilipinas dahil naka 2 times na. Naging E7 pa. Nabawasan na naman yung aalis na EPS. Kasalanan naman ng TNT yan. Ha? Ang daming gumandang visa ngayon. Ang dami, ang tumaas, ang gumanda po ang mga bagong rules ng Ministry of Justice, mga inilabas na batas para magkaroon ka ng visa na mas madali. Isipin mo, pati pamilya mo madadala mo dito para makapagtrabaho. Nabawasan na naman ang masiselect. Lagi naman pong may selection or may binibigay na quota sa Pilipinas. Pababa na nga ng pababa. Kasi kukonti po ang nauwi sa Pilipinas. Hindi dahil sa mga nag-TNT, kundi nadadagdagan, humahaba ang visa. May ibang sektor silang pinagkukuhanan ng tao na mas mabilis makuha. Ha? Walang gastos. Punta ka pa lang ng training center, magkano ng gastos ng amo mo? Nasa 400,000 ata yun. Ayun yung dati kong tanda. Nung nakarating ako dito, ayun daw ang binayaran para sa 3 days muna pag-stay sa training center. Gastos yun. Bibili ka ng kumot, unan, kama, gastos na naman. Yung mga nandito na, wala nang gastos. Alam na ng may-ari o kaya ng bahay. Bayaran mo na lang monthly. Yung mga EPS kasi minsan, nasa 50% or 60, 70, ganon. Nililibre ng amo. Yung mga nandito ng mga nakapag-asawa ng Koreano, mga tumaas ang visa na E7, mga release, hindi na ginagastosan yan eh. Kaya wag sisi ng sisi sa TNT. Maraming rason kung ba't hindi ka nasiselect. Malay mo, pangit yung pinasa mong picture. Hindi ka aya-ayang tingnan. Pangit ka na nga sa picture. Pangit pa ugali mo, puro ka sisi. Ba't di mo sisihin nanay at tatay mo, naghihirap kayo ngayon? Ba't di sila nagsikap? Pwede ba sabihin nyo sa magulang? Kasi puro kasisi eh. Simulan mo muna sa bahay nyo bago ka manisi ng ibang tao. Ha? May mga nase-select po. Marami naman pong nase-select. Matuto lang po tayo maghintay, magdasal. Hindi porkit may nag-TNT kasalanan, may nagpa-release kasalanan, kaya hindi tayo nasiselect. Huwag po ganun. Ha? Marami pumapasok dito. Kagaya ng sa Thailand, Vietnam, ang dali nila makapasok dito sa pagkuha ng F2 visa, yung mga student visa. Ang taas ng visa nila, ah. Tinalo pa yung E7. Yung mga seasonal farm worker na bultuhan from Thailand, from Vietnam. No? Talo po tayo sa pagpapadala nila kasi madaling magpadala ng tao. Tapos pagkatapos nun, uwi na sila, babalik ulit. E pinapasok sila minsan sa mga factory. Kaya wag puro sisi.
Sa mga TNT. Ha? Maraming aspeto, maraming bagay. Ha? Dasal lang lagi. Habang di ka nasiselect, mag-review. Ganun lang. Ako, bago nakarating ng South Korea, tatlo yung in-applyan ko. Seaman, Saudi, Taiwan. Pang-apat yung South Korea. Na-scam pa, pero hindi tumigil. Ha? Sinamahan ng dasal, naghanap ng magandang opportunity sa buhay. Hindi nanisi kung sino bang dapat, kung ano bang dapat, ganito dapat. Hindi sisi na sisi sa kung sino man. Ha? Ngayon pa lang, puro ka na reklamo. Baka pagdating dito, batukan ka na lang ng amo mo. Palasagot ka. Ha? Ayaw ng Koreano nun. Good luck sa lahat. Samahan ng dasal. Ha? Maghanap ng ibang way kung sa tingin mo ay mapapaso na yung roster mo. Ako, hindi ako nag-focus nun sa isang bagay. Marami akong pinasahan. Gusto ko kasi makatulong sa magulang ko kasi mahirap lang kami.